Kumusta?
Okay lang naman, namimiss ka. Eh,
Alis ako pagkatapos nito ah.
saan ka punta?
Papagupit ako.
Okay naman ah, gwapo ka naman ah.
Kumain ka na?
Hindi pa.
Hindi din ako kumain eh. Nag-e-echo.
Wala pang nagpapakain sa...
Wala na papakain sa'yo?
Busy pa kasi nagla-live pa.
Nag-e-echo pa rin.
Nagla-live pa kasi.
Mm.
Pa?
Ah, may nag-comment dito, ex mo daw to. Si Edison. Ex mo to?
Ay, hindi ko alam. Hindi ko kilala yan.
Ilibing ko na ng buhay to.
Iba yung pangalan ng ex ko.
Ano pangalan?
Nakalimutan ko na, binaon ko na sa lupa. <laughs> Pass is pass.
Sa iyo anak mo.
Nanonood.
Pinabayaan mo na naman sa cellphone yung anak mo ba?
Hindi, nakaupo siya. Malayo sa kanya yung cellphone. Saglit lang naman to.
Pag tinawagan ko yun mamaya, pag sumagot yun sa harapan ko, tignan mo ah.
Sumasagot pa naman siya mag-isa. Ang pogi mo ngayon, bakit dito parang ang pangit mo? Parang overused ka. Bakit parang
Pag nasa bahay ako, overuse ako. Ini-stress mo kasi ako pag nasa bahay ako. <clears throat>
tulog ka nga lang, stress?
Tulog.
Tutulugan mo ako lagi?
Alam mo kung bakit ako na-stress pag nasa bahay ako? Alam mo kung bakit?
Oh,
Hindi kita matak mapunta ng CR.
naman nakakahiya eh.
Kakahiya. Bahay ko, tapos wala akong karapatan. <clears throat>
Ako to, na inasan ka ngayon?
Nasa, ka na naman, manggarit-garit ka na naman, pero pag nandyan na, ayaw mo naman. Ha?
Sabi ko kasi sa'yo, paalisin mo sila lahat. Pupuntahin mo sila ng mall para mahila mo ko.
Mahila mo ko. Wag di, wag di, wag, wag, wag. Wag daw. <clears throat>
Eh, siyempre,
Ha?
may nag-comment ito, oh. Girl, sorry, ang pilingon mo. Pilingon ka rin.
Wala.
Ayaw mo dyan, huwag mo pansinin.
Yung feeling may ano, may Yung ano to, ano mo to?
Ah, ako intindi mo. Ang ingay na mo. Ako intindi mo. Ako intindi mo. Ay, Sunny.
Naman talaga layo iniintindi.
Okay. Pero pag nasa bahay ako, pansin ko, parang ano, grabe talaga yung ano, yung stress ko ba?
<laughs> Natutulog ka lang, wag mo eh.
Ay, Sunny.
Gigising ka lang, manghihila ka sa ano, sa CR. Eh, alam mo, maraming tao.
Okay lang yun, bahay ko naman yan.
Hindi mo nakakaya pa rin yun.
Nagpatayo ako ng bahay, tapos wala akong karapatan, ganon. Bahay ko, tapos ako yung hindi makagalaw, ganon.
Ano
<clears throat>
mahirap kasi lalo na pag nag-iingat ka ba.
Nag-iingat. Ang ingay kasi ng bunganga mo. Madalas, at may sakit yan guys eh. May epilepsy yan.
Epilepsy, ewan ko no.
Sabi mo, diba? Diba?
Ikaw yun.
Ah, yan. <clears throat>
May ulan.
Ha? Huwag ka magbasa ng comment. Ako nga intindihin mo.
Wala, hindi mo ako nagbabasa ng comment. Ikaw nga lang yung lagi yung ano.
Okay naman na, dumating na.
Wala pa nga eh.
So, buntis ka na niyan.
Nagbibuild. Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko pa alam.
Hala ka. Hala ka, buntis ka na. Ang tatay si 2.0. Alas na lang.
Guys, sabi niyo, ipaglaban niyo ako. Kanina pa kayo nagsabi na ipiki ko si 2.0 tapos ngayon ayaw niyo ko ipaglaban.
Oo.
Kayo ah. Charis. Nasaan na kayo, guys? Ayaw mo ba na magkaanak tayo?
Gusto. Ikaw lang naman ang may ayaw eh.
Ay, ganun. Gusto ko naman. Gusto ko.
Pero gusto ko doon ko siya buuin sa CR.
Eh, hindi mo bubuo yan sa CR kasi naka-standing ovation.
Ito, hindi vision.
Standing ovation sa'yo.
Oo nga.
Kahit ako pa. Ayaw mo ng standing ovation.
Ayaw kasi tumatagos man yun. Dire-diretso man yun.
Mm. Maganda nga yung tayo eh.
Hindi yun, hindi bababa yun. Hindi yun aangat.
Kasi kapag ano, kapag nakahiga, walang gana yun, nakahiga nga eh.
Tapos
<clears throat> Ha?
nangalay pa.
Ah, nangalay ka. Wala ka nang ginawa, tumalikod lang tapos nangalay ka pa. <clears throat>
Oo nga, nakakangalay yun pag ganun. Tapos yung ano mo pa, bababa yun.
Mm. Kaya pala, ayaw mo doon.
Mm.
Mahina pala resistensya ng tuhod mo. <clears throat> Ha?
Oo nga din eh.
Alam ko na kung bakit ayaw mo doon.
Okay lang naman, kaso nga lang may tao nga din.
Alam ko na kung bakit ayaw mo doon.
Bakit?
Ayaw mo matanggal yung gripo kasi yun yung hinahawakan mo.
Ah!
<laughs> Ay, God. <laughs>
Sabi ko.
Alam mo anong pinagawa natin yung ano doon, yung CR? Yung gripo, mahigpit yun eh. Ewan ko bakit lumuwag na yun.
Hoy, mal talaga yun pagka ano, talaga pagkagawa.
Ha? Ano, maluwag ang paggagawa. Maluwag yun kasi yun yung hinahawakan mo.
Uy, minsan nga lang, tapos sabihin mo, ano,
Oh, wala kang mahawakan doon. Puro man pader yun. <laughs> Ha?
isang beses ka nga lang gumawa doon.
Para kang bulag eh, no? Kapa ka ng kapa para may kapitan ka. <laughs>
Kasi naman, sabi ko, ano lang, dahan.
Ha? <laughs>
Sino?
Oh, ano?
Bakit?
Nagugutom na ako ba? Di pa ako kumakain ba?
Kumain ka na?
Tapusin ko lang to.
Hindi segundo, guys. Pang matagalan, syempre. Kaya nga nanginginig eh.
Hindi niya kaya yung nakatayo, guys. Gusto niya humiga. Tamad. <laughs> Yo, yo. <laughs> Sabi niya guys, oh, yo, yo, yo. Alam mo na, tinatamad na. <laughs> Hi, Dolem.
Ang blooming mo ngayon, oh.
Ano?
May piso?
Walang piso?
50.
50. Ang pangit lang.
Delivered.
Ay, wag na kayo mag-asawa, guys. Kasi pag nag-asawa kayo, guys, maubos talaga yung pera nyo ba?
Kasalanan mo yun kasi nag-anak-anak ka. Nag-asawa-asawa ka.
Di ba? Yung kita niya, guys, sarili niya lang yun. Hindi ko pinapakailaman. Tapos lahat ng gasto sa akin. Tapos, pag may binili yan, lahat ng bibili niya, sinisingil niya sa akin. Asan yung hostisya? Ha?
Nag-food panda kami ngayon ng Jollibee kasi nga maulan, di kami makalabas.
Sana all eh.
Nak, daddy nak.
Patay mo na kayo, be.
Ah, come to mami, dali. Daddy. Where's daddy? Daddy!
Hi! Hi! Bye.
Pera mo, pera niya, ya. Pera ko, pera talaga, ay pera niya, pera ko talaga, guys. Kaya wala siyang magawa sa buhay niya.
Tapos yung pera mo, pera mo lang. <clears throat>
Ano ngayon yung ano namin, gastos namin ngayon?
Bye na, bye.
700. May isang price, may float, may ano.
Bye.
Basta mo na lang ha, pasa ko na lang sa yung account ko ha. Bye.
Wow. Bye. Thank you. Love you.
Humor. Ano yun?